Ako'y mamalengke na. Ayan, bahay ni Mila Mix Vlog, guys. Malaki o mataas. Yan. Mamalengke muna tayo. Bahay ni Mila Mix Vlog, guys. Oh. Ang taas-taas ng bahay ni Mila Mix. Ayan yung tindahan niya. Nabigyan ako ng pangmalengke, guys. Kaya ako'y mamalengke. Ha? Meron pa yung ano, yung piki, ano ibig?
Piki po, ari po ang piki po.
Pang ano, pang barbecue.
Asim po pang barbecue.
Asim, yun.
Opo.
Ito yung ano.
Kahit ilihaw mo ate yan ganyan, paninipisan natin ng konti, walang mga problema-problema. Hindi mo na kailangan yung ibang Tempo po, belly. Ang liit ng baboy po.
Ito, ito, ito na lang.
Yan nanay, 270 lang bigay ko dyan sa buto-buto. Napakamura ang buto-buto ko, 270.
400
330. 393 po.
390 na.
Ang magkano manok niya po?
135 lang po.
135. Ito manok. Maliliit.
Tama, yan, tuyo na, mababa.
Mami, 330 po.
Opo.
Ano pong gagawin dito?
Mababa na sa kilo.
Ah, pang-adobo.
Hindi po, 300.
Hindi, ako na lang magano. 330.
Kasi ate.
Oo, kasi baka mamaya.
Baka napalita yung mga prito dito, no?
Oo. Ito manok po.
Asay po. Magkano?
Hindi ko 250 na lang po. Ate, 192.
Okay, magkano lahat?
522 po.
Ha?
522 po.
522. Saka dito,
Ilan po?
Pang ano, pork steak, pang barbecue.
Ilan po?
150.
Mami, baka pwede na po, 183.
Ah, magkano na lahat?
705 po. Ate, kuha na. At napakabata niya, ate. Huwag kayo
Yan guys, mamalengke po tayo.
Ito, super lambot ng baboy, te.
Kasim yung ano, no?
Belly, te.
Kano kalahati niyo?
125 po.
Kalahati kilo.
Dito yan.
Kalahating kilo po.
Oo. Gulay pa, isda. 75, ano, isda pa. Isda. Isda, bibili tayo isda. Mamalengke tayo, guys, mamalengke. Sundan mo ako doon. Yan guys, lakad-lakad tayo kasi magkakalayo yung ano, yung bilihan dito.
Yes, Atin bangus.
Oo, bibili ako ng isda.
Oo. Gulay. Bibili din ako ng gulay. Okay guys. Mamalengke. Saan ang bilihan ng isda dito? Oo, isda na lang. Oo. Isda gulay. Ay, isda. Ito lang. Bili ako. May isda dito. Ayan guys. Dito ako bibili ng isda.
Kaya free Yakult pala.
Hello guys, bibili tayo ng isda.
Ah, free Yakult no. Doon, pailabas nga yung mga Yakult dyan ba?
Ayan, sarap ng mga isda.
Masabawa, makapag.
Opo. Wow, ang lalaki ng mga bangos. Okay.
Opo.
Ayan, may hipon. Shout out kay Mami Lodi.
Tayo. Ano po?
Favorite ni Mami Lodi.
Tayo, kilo eh.
Ito ba yung alumahan?
Opo.
Galunggong, free Yakult.
Magkano kilo nito?
Ah, 360 po.
Ha? Gawin mo 100.
Galunggong siya na, doon, free Yakult no.
Mahal pala.
Ayun no.
Para yung malalaki ba?
Wala na kayo dyan, Yakult.
Magkano ng galunggong?
Galunggong, 160 po ang kilo.
Sige po. Bili tayo ng galunggong, guys.
Free Yakult daw ah. Tangina mo ka, may Yakult dyan.
Tumalon, nabuhay. <laughs>
Yakult, Yakult ka pa ah. Ano, Nay? Sayang, hindi pa tumawag si Madam na Yakult.
Hindi na nelsa ng... Kuya mo
Ayan.
Alin?
hindi na nelsa ng ano. Ng leeg.
Hindi po talaga inalis ang mamang ano, tap-tap.
Ng ano? Ito po.
Bebe pa ako, te. Te.
Magkano po yan?
Ganda pa lang ho to.
Akala ko tawad na yun. <laughs>
Ito po, magkano yan?
Alisin nyo nga ako na po eh.
Okay, okay.
Iya.
Dos lang eh. Hoy! 103 lang.
109 po, 109.
109 ba?
Opo, 109 po ma'am. Oh.
Nagtatawaran po niya ang mga ano.
Isang kilo po.
Opo.
Magkano ipon niya? Alin po, sir?
Ano yun?
Kilo 160 po kilo.
Ang galing ko naman, isang kilo agad.
Oo, may sobra akong piso.
<laughs> Ang tawad na piso.
Asan na ipon niya, Dad?
Ay, ano, magkano yon?
Ayan guys, bibili po tayo ng isda.
Ipon pala yun.
Dito ako lagi nabili isda.
Vlogger pala to si Madam eh.
Yes! Oh.
Dapat marami service.
Ayan guys.
Ha?
Kuya, kuha ako, kuya. Sige sir, kuha ka sir.
Teka, dadagdagan pa.
Ayan guys.
Madam, oh, thank you po.
Thank you.
Ah, tawag nito.
Ayan, nakabili na ako dito. Dito ako lagi nabili guys ng isda.
Dito sa ano, Arevalo Store.
Yan.
Ayan. Tayo naman ay bibili ng gulay.
Free ako, tama, free ako.
Ilagay mo nga to dyan. Ayan ang spinach, oh. Meron walang tanglad. Ah. Okay po. Tapos na mamalengke guys. Tapos na. Walang masyadong magandang gulay. Yan ay sariwa yung karne. Dati may mga nakadisplay pang gulay dito. Ngayon wala na. Mahal na mga gulay.
Okay, nakarating na din. Maya, maya, andyan na. Tayo mo na lang yan. Ayan, mamaya nandyan na yan. Yan, tapos na. Nakapamalengke na si Mama Lea.